55 ka paresan ang gihiusa sa kaminyoon atol sa mass wedding sa Mandaue City. Ang report ni Nico Serino.
Ingrande nga setup ug mabulukon nga dayan-dayan. Kini ang misugat ug gipasuhan sa mga magtiayong taga Mandaue sa civil wedding dito sa Sports Complex. Kay nagsingabot ang ika-55 nga anibersaryo sa Dakbayan, 55 ka mga parisan usab ang gibugkos sa kaminyoon. Kauban ubang city officials, gipangunayan ni Mayor Jonas Cortes ang kalihukan. Siya ang mi-preside sa civil wedding nga midasig kanila nga ipadayon ang pagminahalay. Giabaga sa syudad ug sa mga sponsors ang mga gamit sa kasal, lakip na ang mga regalo nga gipanghatag.
I admonish you both to cherish each other and love each other.
Lakip sa nahiusa sa kaminyoon ang couple nga managkauban kaniadto sa gitrabahuan nga call center. Ang bana taga-nasod sa Guinea sa West Africa. Gikalipay nila nga nakaapil sa bongga nga kasal nga dalit ug nasaksihan pa sa ilang mga mahal sa kinabuhi.
Excitement because it's gonna be like different because I'm not single anymore and I have to take care of my husband.
I'm so excited to experience like how my like wife and husband couple works. So it's for me. I'm so thankful right now and I'm so happy.
Ug kay kasal man, dili mawa ang mga naandang tradisyon sama sa toast alang sa mga naminyo, slicing sa cake ug bisan first dance. Haom nga pabawon ug pahalipay sa pagsugod sa bag-ong panid sa ilang kinabuhi isip magtiayon. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.